Hi guys! Good morning! So for today's video is mag-iba tayo ng style sa pag-color ng buhok, guys. So itong parang hairnet na plastic or parang rubber, binibili ko lang sa Shein, guys, ang ginawa ng jowa ko. So pagkatapos ng ginawa ng jowa ko na nilabas niya sa maliit mga butas doon na ginagamit ko na ano ba yon, yung hairnet na rubber ay ganyan. Yung sa ilalim, guys, ay ano ko siya, kiniklip ko siya, guys, para hindi siya maanuhan ng kulay. Masamahan ng pagkulay ng ating buhok yung pinapalabas na natin sa mga butas-butas. So actually, first time ko itong gagawin, no guys. So ayan, wish me luck na lang talaga. <laughs> So itong kulay ko, as you see sa mga videos ko na upload ko dito sa YouTube, is blondie talaga yung buhok ko, guys. Tapos una, kinulayan ko muna siya ng pinaka dark na kulay ng pangkulay ng buhok para tingnan natin kung ano kinalabasan, guys. So, kasi first time ko, hindi ko alam kung tama ba itong gagawin kong pagkulay sa aking buhok na gusto kong kulay. So, watch me until we finish. So, nakita niyo siguro yung nasa mga short videos ko naka-upload. So, ito yung gamitin natin, guys. Oh. So, yan, palty. So, ayun, maganda talaga siya tingnan, guys. So, ito pala yung laman ng box, guys. Oh, may liquid, at saka may gloves, at saka yung cream, at saka yung liquid, ay, at saka yung powder ay i-mix natin yan lahat, guys, sa isang bottle. So, ayan, bleach powder, may nakalagay na English, guys, no? At saka may English. So, ito namang dalawang pack is treatment step 1 and step 2 ang nakalagay dyan, guys. So, pag bumili kayo ng mga ano dito sa Japan, mga pangkulay, ito ang mga laman-laman, guys, ganito sila. So, all package na talaga. So, actually, warning lang na kung magbili kayo ng pangkulay sarili is tingnan niyo, kayo ang mag-ano, mag-decide kung ilang minuto, kung ilang oras ang paglagay niyo sa buhok pagkatapos ng kulay kasi baka maano tayo, guys. Maano ba yung mabald tayo ba? Baka makukuha, mahuhulog lahat ang ating anong buhok. O, tingnan nyo. So, ito lang ginagawa ko. Minimix ko lang sila lahat. Inauna ko lagay yung powder, tapos last yung cream. So, ito naman cream ay wala siyang butas. So, yung kanyang yung takip, may pangbutas yan, guys. Baliktarin nyo lang siya para malagyan ng butas. At saka yan, pwede nyo na siyang ipalabas at i-mix, ilagay dan sa isang bottle na kasama nating binili sa isang hair coloring. So, ganyan, i-shake-shake lang natin itong ilang minuto or seconds para ma-mix lahat at ma-blend lahat yung mga ingredients niya para sa ating buhok. Ingredients, ano ba yun? Pagluto. <laughs> <laughs> Ito naman kasi kung ano kamera ko, guys, ang kulit. Pasayaw-sayaw. So, ayun, oh. So, kahit na minimix nyo ng mga 30 seconds or 15 seconds, lahat mix, mag-change ng kulay yan, guys. So, but pag manamix na yung lahat ng kulay, mag-change ng kulay yan. So, ayan, tapos na. So, warning lang, no? So, gusto ko lang ipaalam kung first time nyo, kayong gagawa ng ano, ng sarili nyo kulay ng buhok, kung first time gagamit, ilagay nyo muna dan sa likod ng inyong, ano, yung likod ng inyong tainga kasi kung baka may allergy kayo, guys. Pero kasi ako, guys, ilang beses, ilang taon na akong gumagamit ng mga hair coloring, wala naman akong allergies. At ako lang talaga yung nagkukulay ng aking buhok dito sa Japan, guys. First time kong magkulay sarili sa aking buhok na dumating ako dito sa Japan. Kasi ga, na-addict ako sa ano, guys, na-addict ako sa iba-ibang kulay ng hair color dito sa Japan. Mabibili mo lang sa Kusuriya-san o sa Kusuriya-san meaning is pharmacy, guys. So ayan o tingnan nyo naman, o, diba? So pag nandito ka talaga sa Japan, guys, nako, ewan ko na lang talaga. Magkandarapa ka sa mga iba-ibang kulay, nga ikaw lang yung magkulay ng iyong buhok. Kung mahilig kayo sa pangkulay ng buhok, guys. May mura, depende sa brand ang iyong pipiliin. So ayan, nag-start na tayo maglagay ng ating ano, yung minimix nating pangkulay ng buhok para paanuhin natin yan, ikalat-kalat natin yan sa lahat ng <coughs> excuse me, guys. Inubo na yung voice over, guys. Alam niyo ba, guys, hindi talaga ako sanay mag voice over. <laughs> Pero kailangan ko mag voice over, guys. Kasi nga, yun naman talaga para sa akin, portable ako ba. Pwede naman ako magsalita dyan habang nagkukulay or ano ginagawa ko. Kung gusto nyo, request lang kayo dyan sa comments kung gusto niyo ako magsalita habang may ginagawa. Ayun, ayun yung voice over. So, ayun. Ayun, oh. So, nag-cut muna tayo ng mga ilang seconds at kasi nga nahirapan ako, guys, patulad-tulad. So, tingnan naman yung kilikili, itim ng kilikili, manahiya. <laughs> Pasensya na kayo sa maitim na kilikili, guys. So, that's it. So, when you are in Japan, guys, you can buy any kind of colors you want in just you can buy in the Rose Pharmacy here in Japan. Rose Pharmacy here in Japan, guys, meaning it's not only Rose Pharmacy, but inside in that is have food, you can buy hair coloring, detergent, drinks, medicine, and everything. So, yan ang meaning sa Kusuriya-san dito sa Japan. Kung wala ka sa ano na, so wala ka sa hospital, kasi kung nasa hospital ka, guys, syempre, doon ka lang bibili sa lang kanilang pharmacy na private lang pharmacy. Ito lang mga pagkain yun. Pero pag dito lang sa labas ng pharmacy dito sa Japan, katulad ng Wilshire, Kokoro Fine, Sugi, Genki. So, lahat sila niyan, guys. Kung nandito kayo sa Japan, may iba-ibang pangkulay buhok na tinda yan sa loob. So, kayo na lang talaga yung pipili. So, ayun, nahirapan ako dyan, guys, mag-ipit aking buhok. Sa totoo lang, pero sinisikap ko lang talaga kasi nga, <laughs> first time, oy. Ayaw naman ng jowa ko magtulong sa akin kasi nga mabaho man to, guys. Hindi kaya ng kanyang ano, ilong yung baho nito. So, ayan, tapos na tayo. So, pinababad natin ito ng mga 30 minutes or 20. So, pagkatapos niyan is babanlawan natin. So, ayun, iba talaga kapag ako yung nagkukulay ng aking buhok, guys, kasi pag may mga ano, natira-tira pa yung mga liit-liit sa ilalim ng bottle ay sinusulo ko talaga yan, guys. O, sinusulit ko talaga yan. Hindi ko talaga yan pinalampas, o, di ba? So, ngayon, guys, kung gusto niyo bumili ng ganito mga yung rubberized na ano, yung hairnet ko, i-search lang sa ano, sa Shein, rubberized hairnet. Tapos, walang butas yan, guys. To, ikaw yung maglagay ng butas kung anong ilan ang butas gusto mo. So, ayan, after 30 minutes, ayun ang kulay. O, di ba? Kumulay. Kasi guys, pag bleach ang gagamitin mo, guys, dito sa Japan, ang bleach sa Japan, grabe. Siguro mga 10 minutes, depende sa kulay ng buhok yun, no? So, mag-wash muna ako. So, ayan. Ayan. O, di ba? Tapos na. <laughs> I-blower muna natin. Tingnan natin ng blower pagkatapos mag-blower. O, natapos ko na siyang i-blower, guys, oh. So, bino-blower ko lang yan, ha. So, bagsak yan kasi nga, ano, yung treatment niya, yung step 1, yung dalawang step 1, step 2 na treatment yung ginagamit. Pero pag sarili lang yung treatment gagamitin. So nga na kasi, guys, treatment gagamitin nyo sa inyong buhok kung may mga kulay. Kasi pag conditioner, hindi siya tatalab, guys. So, ayan. Thank you for watching, everyone. Sana kung may natutunan kayo. If you have any comments, please comment down below if you have some questions to ask about hair coloring here in Japan. So, thank you for watching. God bless you. Please subscribe for more. To those people who don't subscribe yet, please subscribe. Thank you so much.